Tunnel.
Ah, Ayan.
The original tunnel.
Ano ito?
The Japanese tunnel was the place that they use as their hiding place ng Hapon.
Ayun.
Pero Pilipino po ang pinagawa.
Okay.
And then, but still private kasi, so inayos na yung pathway, but all the structure is still original.
Ayun.
And yung ibon dito, ma'am, ng pandemic yan.
Ah.
Be careful na one line kayo. Close kami, ma'am. When we open, nandito pa rin sila.
Oho.
So additional attraction na lang yan. Then 7 kilometers talaga ito, ma'am. 150 meters.
Ano ho ito? Ano ho? Kailan ho ito naitayo?
Ito po, 1941 to 1944. So, it was abandoned in 1945. Na-discover siya 1960.
Ayun.
So, 2000 na po ito for the viewing of the public.
Ayun.
May mga branches, may meeting room, and a prayer.
Ano?
We put that one for the presentation na lang kasi the original, it was stolen na. So since we cannot take anything, pictures So we have to put.
Oho.
Eh, may lagusan yan. Sinarado lang. May mga bahay na kasi. And then, meron din silang balon.
Ah, meron din ho.
Balon na to. Very useful. Especially dati po, eh, napakainit. Nasa ilalim sila.
Oho.
Eh, yung pagtubig pala, eh, nagbibigay ng oxygen.
Ayun. Yung panahon ng Hapon, ng Japanese, na nagpunta sila rito.
Yes, ng Japanese.
Kaya meron siya sa balon, we have to pump the water para hindi siya mag-dry.
Aha.
Ayan.
Ayun.
Pero ito, grabe ito kasi 5 to 6 people. Ito.
Mhm.
Kulungan ng mga Pinoy.
Cage.
5 to 6 people.
Ayan. Ito, dito inano mga Japanese.
Ang mga Pinoy.
Ito. Ah, Pinoy.
O, pag, if they against sa kanila, dyan ikukulong. Yung steel dati kawayan.
Oho.
Ito yung lower part, ma'am.
Oho.
Be careful po.
Lower area.
That's why we have the helmet.
Kabo area.
In Japanese words.
Oho. Kabo area.
Yes, ito naman po yung mga limestone. Namumuo naman yung mga Chinese. There are two kinds of water, ma'am.
Oho.
Yung bukal at saka yung filtered galing sa ulan. Ma'am, deep down, ma'am, deep down.
Ah. Okay.
Okay, this is lower.
Mm.
Yung stalactite namumuo sa taas, pero walang stalagmite kasi nakasemento na. They cannot connect the column. Kasi syempre wala na.
Mm-hmm.
Unlike sa Palawan, ma'am. That's why very useful na naging cement na ito.
Oho.
Para easy to walk in. Saka maliliit pa lang siya, ma'am, kasi 85 years pa lang.
Grabe, no?
And it takes hundreds of years to grow na.
100 years.
Thousands of years na.
Oho.
Tapos ito, ma'am, 150 meters lang talaga tayo. Kasi somebody owns the land, hindi na pwede. Naman yung dulo, that is commander officer.
Ayun.
And dito sa kabila is the stock room.
Oho. Ito, stock room nila.
Ito, may mga basyo ng bala dyan.
Ah, ito ang stock room nila ng mga bala.
Oh, bolt.
Ayun.
Yan, original yan, ma'am. Mga basyo, katana.
Ah, talaga?
Yan, stock room. Careful. <laughs> Ito naman yung sinasabi ko, ma'am, hindi na tayo pwede.
Natin ulit. Ito, ano to?
Original na lang ito tayo.
Ayun.
Yan.
Dito, ano, Shinkikan Shitsu.
May lagusan yan, ma'am. Japanese word.
Oho. Commander Officer, ayun.
Yeah.
Diyan siya.
Yan yung office niya.
Office niya to.
Oo, pero may lagusan pa yan. Bawal na.
Ah, kaya lang in-stop niya na.
Oo, kasi different owner na. And yung money dyan, mga guests na nagtatapon kasi may nag-wish dyan, nagkatotoo daw.
Ayun. Aha, sayang.
Maybe there's a
Eh, ano ang pangalan nito? Pakiulit.
Okamada.
Okamada. Oho.
Siya yung gumawa ng Okada. <laughs>
Yoroshiku, genki no aru, ato lucky no aru ne. Onegai shimasu.
May kukuha.
Okay. Okay.
Ilang taong binabartolina ho dyan sa cage jail?
5 to 6 people.
5 to 6 people. Mga Pilipino po.
Pilipino po.
Okay, grabe, no? Diyos ko, oh.
Mga hukbalahap. Paano na lang kung ano, no? Sa Amerika.
Eto, sila po ang mga ano rito, ang mga guard.
Yes, parang nga presentation niya ng meeting.
Ayun.
Ulan mo ba? Ulan.
Yeah.